Alam mo, Colonel Arnedo, inconsistent ka kanina. Tapos ang, mas- ang masakit sa akin, pinagluloko mo itong Senado eh. Sinabi mo na walang warrant kasi nagki-casing. Ah, I mean, anong sinabi mo ulit? Sorry?
Validating, validating, Your Honor.
Hindi, meron ka pa isang sinabi na word.
Yun lang, Your Honor, validating.
Hindi, meron ka pa sinabi na sabi mo ano, walang warrant dahil as- aside from validating, meron ka sinabi na ano, word.
Nag
Parang covert.
Covert operation, yes, Your Honor.
Sinabi mo covert operation. So, para ma- mailusot mo yung hindi na sila kailangan magsuot pa ng body cam, na kailangan magsuot sila sa bonnet, you use that word covert para mapagtakpan mo yung kawalan sa procedure na hindi na rin kailangan ng barangay. Di ba? Ginamit mo yun eh. Akala mo mautakan mo tong Senado. No, Colonel, huwag kami. Kasi, and then later on, nung nagbigay sa'yo ng leading questions, si Chief Bato dela Rosa, our Honorable Chair, ah yes, may warrant yan. Nasa warrant, kaya lang hindi namin dala. You see, pinaikot mo kami. Covert operation and, and then ngayon, may warrant pala, hindi lang dala. So kung, kung covert operation, hindi na nga kailangan ng barangay. Kung covert operation, pwede nga mag, mag uh, uh, bonnet, tama? Kung covert operation, maski wala nang ang body cam. Pero tatanungin ko si Attorney Bernardo, for the sake of argument, covert operation, uh, Attorney Bernardo ng uh, NAPOLCOM, kailan ba mag-bonnet? Ay mag, mag uh, body cam? Hindi.
Uh, Your Honor po, uh, kung tutukuyin ko yung sinabi po nila, kung sila ay merong uh, covert operation or validation, this is a planned activity. Kaya dapat dala nila yung warrant of arrest. Kasi nga kung ginayak nila yun, pangalawa, dapat nakalagay yun sa logbook na meron silang operation. Sa impormasyon po namin, hindi naman nakalagay na magse-serve ng warrant. At ah, meron lang silang ah, titignan. Kaya hindi rin tutugma. Pangalawa, kung yung sabi nila na meron silang ah, service ng warrant of arrest, eh hindi po sumunod talaga sa proseso. At ah, kung titignan po natin, eh doon sa nabanggit niyo pong ah, command responsibility, kung merong ganong infraction, dapat nagkaroon na ng proseso na ah, aalamin ah, saan sila nagkulang at ano ang nangyari. Ah, yun naman yung sanang pinakikiusap namin sa Chief of Police.
Ayun.
Dapat po yung pagsusuot din ng bonnet, eh natukoy din po natin nung nakaraang ah, hearing yan, eh kung talaga magsaserve ng warrant, gaya ng sabi nila, eh dapat meron naman kasamang nakaupo uniformadong tao. Kailangan magpakilala muna. Kung sakali mang ang sabi nga raw nila, eh baka meron pang masamang mangyari doon, kaya hindi nila isinama kagad yung pulis. Yung mga bagay po ng yun eh dapat ay mausisa rin eh. Pero hindi namin po ah, pinahihintulutan na yung normal operation ay nakabonet. Hindi po dapat.
Kaya nga po, kaya nga po Attorney Bernardo, eh para mapagtakpan nitong si Colonel Arnedo yung mga pagkukulang nila from serving the warrant, bumuelta siya sa yung nagkikasing daw.
Ah, kahit rin po magki-casing eh, dapat dala na rin nila yung, yung, ah, yung warrant of arrest. Kasi nga, yun eh, kasama sa mga gamit nila na para makapagpatunay na lehitimo yung kanilang casing operation. Kasi operation pa rin po yun eh. Na, na nakaplano pa rin yun na, na ah, meron pa rin document, documentation din po dapat yun. Dala dapat nila yun.
So in short, Attorney Bernardo ng NAPOLCOM, meron talagang infraction doon, meron talagang mga lapses doon. May mga procedure na na-violate.
Ah, uh, offhand po, mukhang, mukhang meron pong, ah, kung babasihan po doon sa pagsaserve ng warrant of arrest, meron pong kulang. Kasi nga kung wala silang body-worn camera, ah, ang sabi po ron sa Supreme Court resolution, ah, hindi rin po kasi ang narinig ko nung nakaraang meeting eh, magsaserve sila ng warrant eh.
Kahit na covert operation, tulad ng sinasabi nito.
Eh dapat meron silang motion sa husgado kung wala silang body-worn camera na hindi nila maisa-serve na walang ah, body-worn.
Okay. So kayo pong testigo, Attorney Bernardo, na merong nagsisinungaling sa kanilang dalawa between the colonel and these three. So it's just a matter kung sino pipiliin ni Chief Bato dela Rosa, kung sino sa kanila ipapakontempt ngayon mismo. Kasi nga, kayo pong testigo, sabi nila they were serving warrant and they have in their possession warrant of arrest. And now, at Colonel Arnedo said, walang warrant because sila ay nagkikasing lamang. So, clearly, may nagsisinungaling sa dalawa. Covert operation ang ginamit niya. Na, na- tama ba, Senator Bato?
Yes, uh, the, eh, in order, it, it doesn't take uh, Attorney Bernardo to to decide kung sino sa kanila nagsinungaling. It's better na pakinggan natin kung sila, kung sino talaga nagsinungaling sa kanila. Sabi,
Eh, ka- ka- Kasi, s- s- Chairman, Mister Chi, Mister Chairman, yun na, very clear na dito, established na rito eh, na nung last hearing, we were all here, at sinabi nila they were serving warrant. Remember? At meron silang hawak na warrant.
yes, yes, sinabi nila, sabi nila.
Sinabi nila.
Hindi na sinabi na may haraw, hawak silang warrant, ha?
They were serving warrant, ang sinabi nila rito.
Nagsabi, nagsabi ba kayo na hawak niyo warrant? May dala kayong warrant?
You know, they, they said they were serving warrant.
Nag-serve kayo ng warrant, di ba? Operation?
Ah, yes, Your Honor, magsaserve po kami nun. Pero hindi,
O, pa- ano isi-serve nyo kung wala kayong dalang warrant?
ah, with due respect, Your Honor, ah, lahat po yun ay documented from ah, pag-alis namin. Nag, ah, actually po, planned operation dahil po pinlano po namin yon, naka-logbook po yun, naka-blotter. At yu- during,
O, so, na, naka-blatter, na lalakad kayo, mag-serve kayo ng warrant?
yes, Your Honor. Ah, Your Honor, ah, ah,
Sana yung blatter, sana yung blatter na yan?
Okay, Mister Chair, Mister Chair, sandali.
part po yun sa mga sinabit namin na
Okay, ayan na naman, oh, ayan na naman, Mister Chair. Palagi nadudulas, magse-serve sila ng warrant. At again, kumukontra naman sinasabi ni Colonel Arnedo, yung kanilang P D, na walang warrant dahil sila ay uh, nagkikasing lamang. Again, hindi na naman tumutugma. Ang daming hindi pagtutugma-tugma. Covert operation, hindi, hayaan mo siya magsalita. Let him speak. Do not stop him. Isa ka pa. See, sandali, hindi, I'm not talking to you, sir, Colonel po. You see? Sinabi niya, they were serving the warrant, they were serving the warrant, which means they have the warrant in possession, because if you're serving the warrant, then you must have that paper.
Yes, yes, dapat.
Kaya nga, di ba?
Yes.
Simple English. They were serving the warrant. So, merong hawak silang warrant.
So saan? Saan ang warrant nyo at that time? Bakit hindi kayo nagdala ng warrant? According to your uh, P D.
dala po ng warrant officer ko, Your Honor.
Ha?
Ako po yung ako po yung sinasabi lang hindi may dala, pero yung warrant officer ko po ay meters lang po ang layo sa akin.
Sa, sinong warrant officer nyo at the time?
Police Corporal Joel Dicen po, Your Honor.
Ikaw?
Yes, Your Honor.
May dala kang warrant ng time na yan?
Nasa bulsa ko po, Your Honor, kasi po magsiserve po kami ng warrant of arrest that
Kaya nga, paano kayo magsiserve kung walang warrant? So dala-dala niyo warrant.
dala po namin, Your Honor.
O, bakit sabi mo na walang warrant?
Mag, magbabalidate pa lang kami that time, Your Honor, nung
Sandali, sandali. Bakit, bakit mo sinabi na walang warrant?
Mister Chair, Mister Chair, alis na lang ako rito. Hindi ko matiis. Nakikita ko na parang itong mga pulis pinagluloko. I'm sorry, I have to walk out. Hindi ko kaya to.
Dahil patuloy tayo, tuloy. Sabi mo walang warrant.
Sir, based doon sa report, sir, ah, pagbabalidate nga sila, ang wa- ang warrant of arrest is nasa warrant officer, sir, si ano, which is not part of the validating team si Chief Intel.
Yun nga, eh, dapat pinaintindi nyo kay Senator Tulfo na ang may hawak ng warrant, yung uh, warrant officer.
Yes, sir.
Sila, intelligence officer, nagsusurveillance sila kung nandoon yung subject.
Di,
Di ba?
yes, sir.
Kasi pag-serve ng warrant, siya na magsiserve ng warrant.
Yes, Your Honor.
Naintindihan ko kayo. Naintindihan ko kayo. Yung procedure na yan, eh, ginagawa ko yan nung panahon ko. Ganun man talaga. Magsiserve ka ng warrant. Alangan naman, magsusurveillance na kayo-uniforme. Bulabog na kayo. Layas na yung subject niyo kung naka-uniforme.
Ganun lang yun. That's uh, one.